Hello mga kalihim, welcome back po dito sa aking channel, Salitang Lihim. Maganda at mapagpalang araw sa lahat. Saang sulok ng mundo man kayo ngayon, ay mag-ingat at maging positibo ng pag-iisip at huwag sumuko sa hamon ng buhay. Naway maging tulay ang aking channel ng ilan sa inyong mga suliranin o agam-agam sa buhay. Kayo po ba ay pamilyar sa tatlong persona? Ang aking pong ibabahagi ay ang medalyon at salitang lihim nito. Pangkabuhayan, pamproteksyon, makakagaan sa buhay, pangkaligtasan, makakatulong din sa maging maganda ang relasyon o samahan ng inyong buong pamilya. Minsan kasi may pakiramdam na mabigat kapag ikaw ay nasa loob na ng inyong bahay o kasama ang inyong mahal sa buhay. Di magkakaroon na o puno ng negatibong pag-iisip ang bawat isa. Anting agimat, pampaswerte, kaalaman sa mga orasyon, medalyon at mga espiritual na salita, pamproteksyon, mga tigalpo at aswang, barang, kulam, mga kaalaman sa iba't ibang elemento o espiritual na nilalang, pampahalina at iba pa, dito na niyo po matatagpuan sa aking channel, Salitang Lihim. Ang lahat ng akin pong kaalaman ngayon unti-unting binabahagi na alam ko makakatulong sa inyong pamumuhay. Pinapaalala ko lamang po na gamitin na upang hindi makaganti o makaperwisyo ng kapwa, ito ay may kaakibat na di magandang karma. Upang di ka matanggalan ng kapangyarihan ay narito ang poder at salitang lihim ng tatlong persona na nakakatulong upang kayo ay maproteksyon ng laban sa mga itim na mahika o nakakaliwang kaalaman na balak manerwisyo. Disclaimer lamang po, ang video ng aking binabahagi ay para lamang sa mga taong nais makadagdag ng kaalaman, makapagsanay at subukan at makagkaroon ng kakaibang lakas at kapangyarihan. Magkakaroon ng tangan at ganitong topic, hanap-hanap na lang po kayo ng gusto ninyong at skip po ang aking video. Salamat. Sa pagsisimula ng proseso ng pagdedebosyon, kinakailangan po ninyo magkaroon muna ng medalyon ng tatlong persona. Kailangan po ninyo madebosyonan ito ng 49 days, sagrado ang bilang ng araw na ito. Kung kaya't kailangan niyang matapos walang patlang, at kung may patlang ay kinakailangan ninyong hintayin ang susunod na buwan, unang Biyernes, bago simulang muli sa umpisa ang pagdarasal o pagdedebosyon.
Sa pagsisimula, kinakailangan dasalin ang mga sumusunod: isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya at isunod ang salitang lihim na ito ng 3 beses uusalin. Oro, okakto, oparo, orato, okto, okno, omso, olmawo, oswano, onkonlo, okamnulso, onsualo, ofano, oblamo, ospergo, oblamo, ospergo, oohinmo, omistio. At isunod po itong susi, aim, inurab, hak, salvame. Kinakailangan ay nasa loob na ang pagbibigkas nitong salitang lihim at huwag magkakamali sa letrang bibigkasin. Mababaliwala ang pagkadidebosyon kung mali ang letra ng pagkakabigkas, kung kaya't akin pong ibinabahagi ang tamang salitang lihim. Oras ng pagdarasal ay mamili na lamang po ng alas 3, alas 6, alas 6 ng umaga, alas 3 ng hapon, alas 9 ng gabi. Ang lahat ng salitang lihim na aking ibinabahagi ay siguradong mabisa bago ko po ito sa inyo ibinahagi, kaya siguradong mabisa dahil ako at ayoko rin namang masayang ang inyong panahon para lamang sa maling pagbabahagi. Lahat ay akin muna pong inaral, isinanay at ginamit. Naway makatulong ako sa karagdagan ng inyong kaalaman at kung inyo na pong napagana ito ay huwag pong magdalawang isip na ibahagi sa ibang kakilala. Huwag po gamitin upang magyabang sa kapwa, manatiling may pusong positibo at may kababaan ng loob. Muli ay kasalamat hanggang sa muli mga kalihim.